Haru! Haru, haru. Ang haru po eh Japanese for hello. Iba po yung, yung sa pagsagot sa telepono ha. Yung hello sa Japanese, moshi moshi. Pero yung hello, yung greeting. Halimbawa, personal greeting, haru. Haru sa aking bunsong kapatid na si Annie. Shout out, Annie, kasi et suot ko yung bigay mo, oh, pasalubong po sa akin. Ganda, di ba? Ooh, halatang bago. Hindi ukay-ukay. Thank you very much. Napaka-komportable isuot to. Ma sa Japan niya siguro to binili. Oo. Kasi doon sila nakatira eh. Japanese ang kanyang husbandry. Ma maano sa balat. Komportable sa balat. Very smooth. Maraming salamat. Arigato. Ngayon, ah, pag-usapan po natin. Anyway, Sunday po ngayon. Medyo siguro pahinga muna tayo sa mga sa toxic na political content. Showbiz muna tayo. How about that? Diba? Okay. Kasi nga, siguro alam na rin ninyo, no? Na viral ngayon, mainit na pinag-uusapan sa social media. Ito pong si Miss Ivana Alawi. Yes. Alam niyo ito si Ivana. Nung una ko siyang, uh, nung una ko siyang mapanood doon sa Ang Probinsyano, na yung uh, role niya doon ay isang, uh, shall we say, uh, prostitute. Na sa tingin ko, ay, bagay na bagay sa kanya maging prostitute. Kasi nga po, yung, uh, I don't mean to offend, no? Siguro lang, siguro lang, uh, nagampanan niya ng maayos yung role na prostitute. Uh, ano siya, yung laruan, plaything siya ng isang D O M. Sino ba yun? Si Eddie Garcia. So doon ko siya unang nakita, sabi ko. Tsaka napaka-sexy sexy role kasi siya doon. So sabi ko, sa loob-loob ko, uh, this is another sexy star na alam mo na, sexy star. Pero nung lumaon, nung, uh, yung tingin ko sa kanya doon parang cheap, ganun. Pero nung lumaon, nung nakilala natin siya, lalo na nung nakita natin siya sa kanyang pagbablog, at nakilala natin siya ng uh, mas closer, humanga po ako sa kanya. Hangang-hanga ako sa kanya. Hindi lang sa, hindi lang sa ganda niya, kaseksihan niya, hindi yon. Maganda siya, sexy. Pero yung hinangaan ko po sa kanya ay yung pagiging uh, makapamilya. Yung uh, pagiging napaka-responsable. Responsableng anak, responsableng kapatid, napakabait na tao. At since uh, noon, parang wala siyang boyfriend. At sa tingin ko, matagal siyang uh, walang boyfriend, according to her. Kasi parang ano siya eh, mapihikan. Hindi basta-basta nagbo-boyfriend. Yun ang, uh, kasama dun sa kwento niya dun sa vlog niya. So sabi ko, humanga ako sa kanya. Uh, fan na fan talaga niya ako. Kasi nga, yun sa pagiging uh, taliwas pala ikako doon. Kaya doon po yung matatawag natin na don't judge a book by its cover. Pero dahil nga sa napaka-sexy niya, sexy roles, tsaka yun nga, nagpo-post siya ng mga nakatupis, mga sexy. So parang sabi ko, yun nga, yung kung ikukumpara natin sa, uh, basta, naintindihan niyo siguro ibig ko sabihin, na nung una, sa akala ko cheap. Pero ito nga, ay as in, uh, bumaligtad. Bumaligtad yung pagtingin ko sa kanya. Bilib na bilib ako sa kanya. Uh, hangang-hanga ako. Kasi nga, yung ugali niya na pagiging mabait, uh, kahit na sexy star siya, hindi siya basta pumapatol o nagbo-boyfriend. Yung, as in, kahit sexy siya, sexy star, eh, maganda ang kanyang uh, image minus the uh, sexy poses. Okay, hanga ako sa kanya. Nagtataka nga ako kung bakit ang tagal-tagal na panahon eh, wala siyang, walang napapabalita na uh, boyfriend. At nag-set pa nga siya, there was an interview na tinanong siya kung ano ang kanyang mga, anong kanyang uh, standard sa isang uh, magiging boyfriend. Qualifications ba? Ang sabi naman niya, hindi siya ma, hindi siya mapili. Hindi siya pihikan.
Basta, basta mabait at mahal siya, simple, simpleng lalaki. So, di ba, nakakahanga, di ba? Despite sa beauty niya, napakaganda niya, na syempre, ang daming, uh, ang daming humahanga sa kanya. Uh, ang daming uh, nagwi-wish na maging girlfriend siya. At sabi pa nga, isa pang hinangaan ko siya ay doon sa, uh, hindi siya masyado sa buhay syudad. Na mas gusto niya yung buhay na probinsya, na according to her, pangarap niyang magkaroon ng farm, mamuhay sa sa farm, sa yung, yung simple living. Hindi yung ano, yung alam niyo na, yung city girl na pamumuhay, yung basta. Gusto ko yung ganun. Gusto ko yung ganung tao na para bang hindi siya mapili, hindi siya, anong tawag niyo doon mga kababayan? Yung hindi siya napakataas. Down to earth, ganun. So hinangaan ko siya. Kaya nagulat na lang po ako nitong, uh, actually first time kong na nakita sa isang uh, thumbnail na video daw tungkol kay Ivana at yung picture ni Ivana nandoon. Pero hindi ko siya pinanood. Hindi ko pinanood kasi sabi ko, ano ba naman yun? Para video lang. Hindi naman kasi sinabing uh, sex scandal. Hindi naman scandalous yung ano. Kaya lang, kanina, <clears throat> napasadahan ko yung uh, channel ni Banat By, na yun nga, ang nakalagay doon, video, scan, uh, ano, mayroong word kasi na scandal eh. So, na, na ano ako, na in, nagka-interest ako kasi parang hindi ako makapaniwala na ang isang Ivana Alawi na hinahangaan ko ay mai-involve sa isang scandalous video. So, pinanood ko. So, yun nga, na nakuhanan siya with a, with a certain man, guy, na sikat pa naman kasi politiko, mayor ng Bacolod City. Sabi ko, nung una inaano yun, kinukwento ni Banat By doon sa kanyang, sa kanyang pagko-content, sabi ko, ano naman ang masama kung makita si Ivana na may kasamang lalaki? Binata naman siguro, sa loob-loob ko lang.
Kasi hindi pa niya binabanggit na na married. Basta may kasama, na nakita sa ano, eh, umakyat sa Baguio, nakita ang ganyan-ganyan, hindi pa sinasabi na may asawa. Towards the end na lang na sinabi niya. Ay sabi, nung, nung sinabi na niya na may asawa pala itong Mayor Benitez, Albie Benitez, ano? Benitez. Sabi ko, ay, parang medyo nawala yung paghanga ko kay Ivana. Sabi ko, sa ganda niyang yan, ang daming, ang dami niyang uh, nanliligaw sa kanya, ang dami niyang choices. Bakit sa isang may asawa pa siya napunta? Kung politiko din lang, maraming politikong binata po. Minsan nga, congressman, senator, na mga binata. Bakit na-fall siya sa isang may asawa? Ano kaya nang ano nangyari kay Ivana? Nawala tuloy yung paghanga ko sa kanya. Ano kaya nangyari sa kanya? Sabi ko, baka masyadong mabulaklak magsalita ang itong mayor na ito. Matulis na mayor. Na napabilib niya ang isang Ivana Alawi na kahit na sexy star siya, disente sa tingin ko. Disente siya eh. Baka nabola-bola. Tapos ngayon nga, uh, idinideny, dinideny niya na hindi siya yon. Kaso, dito nga po sa, siyempre magde-deny kasi may asawang yung, yung tao eh. Siguro kung binata yon, hindi niya siguro i-deny. Kaya lang, kapanipaniwala naman po kasi according to Banat By nga, doon ako nagbe-base sa kwento ni Banat By, no? Na kaibigan niya itong si Benitez. Kaibigan, kakilala, kasi nga one time nag-dinner daw sila, Banat By and uh, Mocha Uson, and also this Mayor Benitez with Ivana Alawi. So, imposibleng hindi si Ivana yon. Siyempre, kilalang kilala niya yon. Na sabi nga ni Banat By, parang hindi raw nakakain si Ivana. Kasi siguro, nahiya dahil kilala siya, may, baka hindi niya alam na makaka-dinner nila sila Banat By.
Tapos maraming pagkakataon na may nakakita sa kanila. Akyat sa Baguio, kung saan, and now ito nga sa Japan. So kung ganun po, hindi lang one time nangyari. Biruin mo, aakyat ka ng Baguio. Alam naman natin kung anong pwedeng gawin sa Baguio City. With a guy. And then yung Japan. So hindi na po yun ka, kapanipaniwala kung sasabihin na nagkataon. There is really something. Kaso, kung magdi-deny ka, eh mayroong nakakita na talagang hindi pwedeng mai-deny eh. Kung ako sa'yo, Ivana Alawi, tigilan mo na yan. Kasi may asawa eh. Well, according to, ano naman, eh, ipapa-annul na daw yung kasal. For annulment na daw yung marriage nitong, itong, uh, itong mayor. Baka kwento lang yun. Dapat, kung makikipagrelasyon ka, eh, antayin mo muna na maging single siya. Maging free na siya, hindi ngayon. What if hindi naman? Hindi naman totoo. Kwento lang para hindi naman masyadong maging embarrassing. Eh, mahilig pala to sa artista eh. Wag na, Ivana, sayang ka. Sayang ka. Eh, kasi ako ang tingin ko sa'yo, isa kang disenteng babae. So, nanghinayang ako na na-involve ka sa ganyan. Sayang, marami namang, marami nagkakagusto sa'yo. Hindi ka naman, hindi ka naman pipitsuging babae. Hindi ka naman kalad ka rin. Disente ka eh. Mayaman ka. Hindi mo kailangan ng, hindi mo kailangan ng uh, pera, sustento ng, ng lalaki. Sayang. Sana itigil mo yan kasi sana kung walang sabit, ayos lang. Ano, napakagwapo ba nitong lalaking to? Para magustuhan siya ng isang Ivana Alawi. Ay, sayang Ivana. Well, syempre, di ba? Tayo naman eh, lahat naman tayo nagkakamali. Baka masyado lang, masyado lang uh, naakit sa mga mabulaklak na pananalita nitong matulis na ito, matulis na mayor. Day, tigilan mo na yan, Day.
Kaya makakakuha ka ng mas ano dyan, mas bagay sa bagay sa'yo, bagay sa pagkatao mo. Maraming politiko na walang sabit. O not only politiko, kahit sino na disente, disenteng lalaki. Sayang ka naman. Di ba, mga kababayan? Tama ba? So, good luck kay Ivana. Sana uh, bumalik ka sa dati mong, sa dati mong uh, self na kagalang-galang. Di ba? Sikat na sikat ka. Sikat ka sa pagiging uh, mabuting tao. Huwag mong sirain, day. Di ba, mga kababayan? Thank you for watching and I'll see you in my next vlog. Peace.